Navy alertness sa Pag-asa Island harassment. Posibleng escalation ng maritime conflict. Tahimik ang umaga sa Pag-asa Island, isang maliit ngunit makasaysayang isla sa West Philippine Sea na tinitirhan ng ilang sundalo at sibilyan. Ngunit sa gitna ng kalmadong dagat, may namataang kakaibang kilos ang mga tropa ng Philippine Navy, isang senyales ng muling pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Bandang alas 8 ng umaga, nakatanggap ng ulat ang Navy Command sa Palawan. May foreign vessel na muling nagpalapit sa teritoryo ng Pag-asa, ilang milya lamang ang layo sa baybayin. Ayon sa unang ulat, tila nagsasagawa ito ng shadowing maneuver o pagsunod sa mga bangka ng mga Pilipinong mangingisda. Ilang sandali pa, nakita rin sa radar ang paglapit ng dalawang maritime militia boats na umano'y nagpapalibot sa lugar. Agad na itinaas ng Philippine Navy ang high alert status. Ang mga sundalo sa isla ay nagpatrolya sa paligid habang ang mga barko ng Navy ay itinaboy ang mga hindi autorisadong sasakyang pandagat. Ayon sa mga opisyal, ito ay isang hakbang upang tiyaking ligtas ang mga residente at maprotektahan ang teritoryo ng bansa. Hindi na ito simpleng panggigipit sa mga mangingisda, pahayag ng isang opisyal na ayaw magpakilala. Ito ay malinaw na harassment at kailangang tugunan ng may disiplina pero may katapangan. Habang nagbabantay ang mga tropa, naglabas naman ng pahayag ang Department of National Defense, DND. Ayon sa kanila, patuloy nilang pinagsusumite ng report sa National Security Council upang masuri kung kailangan ng iangat ang antas ng diplomatikong protesta laban sa bansang sangkot. Ang Pag-asa Island ay isa sa mga pinakamahalagang teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea dahil dito nakabase ang lokal na pamahalaan ng Kalayaan, Palawan. Matagal na itong simbolo ng sovereignty o soberenya ng bansa, ngunit madalas ding maging sentro ng tensyon dahil sa overlapping claims ng ilang bansa sa rehiyon. Samantala, habang tumitindi ang tensyon, ramdam din ng mga residente sa isla ang pangamba. Sana huwag nang lumala, tahimik lang ang buhay namin dito. Pero kapag may mga barkong dumadaan na hindi Pilipino, nakakatakot talaga. Sabi ni Mang Arnel, isang mangingisdang 3 dekada nang naninirahan sa isla. Sa Maynila, tinutukan naman ng mga analyst ang sitwasyon. Ayon kay Professor Ernesto Manalo, isang eksperto sa maritime security, kapag hindi ito napigilan, posibleng mauwi ito sa maritime escalation. Ibig sabihin, mula sa panggigipit o harassment, pwedeng magresulta sa military standoff o armadong banggaan sa dagat. Pinayuhan din niya ang pamahalaan na magpatuloy sa diplomatikong hakbang habang pinapalakas ang presensya ng mga puwersa sa mga isla. Ang disiplina at pagpapakita ng lakas, yan ang susi para hindi tayo basta mapangibabawan. Dagdag niya, sa kasalukuyan, nananatiling mahigpit ang pagbabantay ng Navy sa paligid ng Pag-asa Island.
May mga report din ng dagdag na air surveillance at drone monitoring upang mas mapanatiling ligtas ang rehiyon. Habang patuloy ang sigalot, muling umalingawngaw ang panawagan ng mga Pilipino para sa pagkakaisa. Sa gitna ng alon at hangin ng West Philippine Sea, iisa ang sigaw ng mga sundalo, mangingisda at mamamayan. Ang Pag-asa ay atin at walang mang-aagaw ng ating karagatan.